Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na tutulo ang luha niya sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na bigla na lang siyang hindi nagpaparamdam sa'yo at ikaw ay binaliwala na niya. At talagang nawala na siya ng gana sa'yo. At dahil sa bigla na lang siyang hindi na nagpaparamdam sa'yo. Kaya ngayon gusto mo siyang makausap at gusto mo na ikaw ay maisipan niyang tawagan. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At paniguradong ang ritual na ito ay tatalab ito agad-agad. Ang gagawin mo lamang kung may actual photo ka sa kanya, kunin mo ito at ihanda mo. At pagkatapos kumuha ka ng isang kalamansi, hiwain mo lamang ito at pagkatapos pigain mo ito at ipatak ang katas ng kalamansi sa larawan niya na inihanda mo. At pagkatapos mo nang mapatak ito, pwede mong ipahid-pahid ang katas ng kalamansi dyan sa larawan niya. At kung wala naman kayong kalamansi, pwede kayo gumamit ng lemon. At pagkatapos ay itago mo na itong larawan niya, ilagay ito sa damitan mo o di kaya sa bag mo, at pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog, ay uunanan mo lamang ito. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin mo lang itong ritual na tama ang pagkagawa. At paniguradong siya ay luluha sa kakaisip sa'yo at siya ay tatawag at magpaparamdam at maging okay na kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang sa mga ritual na iyong gagawin. At kung sakaling wala kayong actual photo niya, pwede kayo gumamit ng papel at isulat mo lamang ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At ganun din ang gawin mo, patakan mo lamang ito ng katas ng kalamansi o ng lemon. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel at pwede ito ilagay sa unan mo, sa damitan mo o di kaya sa bag mo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.